What's up, mga Lods? Welcome back for another motovlog. Today's video, let's talk about helmet. Gamit ko pa rin hanggang ngayon ang aking lumang Phoenix 2.0 Spider helmet, mga Lods. So maglimang taon na ito next year. Goods at comfortable pa rin gamitin. Papunta pala tayo ngayon sa market, mga idol. Bili tayo ng lechon manok para sa aming tanghalian. Alright, let's go! Big shout out nga pala sa ating top fans natin dyan at sa mga solid followers and subscribers. Mabuhay kayo!
Good. Ready?
Shout out nga pala sa Kish Apparel PH sa ating malupit na motorcycle jersey. And also sa Team Kish Ambassadors 2024. Shout out sa ating lahat, mga idol. So yon, back to our topic. Super clear pa rin yung visor natin, mga lods. Makikita nyo yan sa video. Napansin ko lang medyo lumuwag na yung foam sa loob kasi luma na. Pero kapag suot-suot ko ang bonnet, yon, perfect fit ulit sa ating ulo, mga lods. Marami na rin itong gasgas kasi nag-expired na yung matte black finish niya, mga idol. Pero plano ko itong i-repaint kapag may time tayo. Talagang nagustuhan ko ito noon, mga lods. Astig kasi ng shape at looks. Bali, dalawang matte color variant ito noon, yung military green at itong matte black. So gusto ko yung military green kaso walang stocks, naubos. So ayun, matte black ang kinuha ko, mga lods. Taste naman natin yung mga plain color.
Morning!
So yun na nga, mga lods, overall tested na tayo dito sa Spyder helmet. Quality and affordable and DOT pass. So ngayon marami na silang malulupit na mga design. Last visit ko sa SM Spider, may napusuan tayo doon. Baka naman Spyder Philippines, pamaskong discount. So thanks for watching, mga idol. Usap-usap tayo next motovlog. This is Loyds Custom. Bye-bye.